Huli, nasa dressing room nagbebe time na naman ang KimPau. Malinaw pa sa malinaw. Hindi na kaya ni Paulo Avelino na hindi makita ang kanyang chinita girl. Napaka-cute din ang makita na kahit may cameraman o wala, hindi sila naiilang maging sa mga bashers nga ay deadma na rin sila. Basta ay ang alam nila, masaya kapag magkasama at komportable na sa isa't isa. Ayon nga sa isang interview ni Kimmy, mahilig sila bumanat o magbitaw ng joke sa isa't isa. Kapag umaga, si Kim Chiu, kapag gabi hanggang madaling araw ay si Paulo Avelino naman. Ibig sabihin, mabait talaga sila kapag mag-usap o magkasama. Walang dull moments. Ibang-iba na makipagbiruan. Ngayon si Paulo Avelino, marunong nang sumabay. Unlike noong mga nakaraang taon, ni hindi mo basta-basta makita ito na nakangiti at laging seryoso. Ayon nga sa mga komento, sobrang matagumpay ang love team nila. Love na love ng taong bayan. Tapos ngayon, may relationship na sila. Sino hindi mapapahiyaw sa saya nito? Nakakamangha ang chemistry, ang daming brands ang tumatangkilik. Masaya na nga ang love life. Nag-uumapaw pa ang blessings nila ngayon. More projects pa, damihan pa ang blessings ng KimPau. Happy na happy naman talaga ang mga fans.